Mayong adlaw sa atong tanan, uh, inaot pa nga kining akong gamay nga pahayag, magahatag o katinawan. Uh, gusto nako nga atong tanawan kining uh, gitawag o mga investment programs nga nagkakahitabo karon. Ugon saon nga kini dako kayo o mga payouts o ngano nga kini illegal o nga nga nung, uh, miingon ang uh, atong gobyerno nga kini Mathematically impossible to sustain. Now, tuguti ko paghatag og gamay nga illustration uh, higala. Na panalitan, dunay usaka investment organizer. Okay, akong gidrawing dili karon. Tangtama you see investment organizer. O offers siya og usaka program, uh, investment program. Kini nga eskema. Uh, mag-payout o 100%, 100% nga payout o return uh, matag bulan. kung unsang imong gisulod nga kwarta, mauna ang imong madawat kada bulan. Posible ba na? Unsaon? Na pananglitan mao kini si investment uh, organizer o uh, let's say ni Akademi. Og ibutang nato, uh, for the sake of illustration, 10,000 ang mga uh, maong uh, investment. O gisaaran ka na kada bulan, kada bulan gikan sa imong paghatag, hangtod sa imong uh, na kinabuhi na akay madawat. Kung unsay mong gisulod, gipayin, in, 100% niya But pasabot, gismil, kada bulan madawat nimo okay kini ikaw ang uh, maong uh, uh, 10k nga imong gi pay in or gi donate or gi invest ni adto sa organizer naon sa may buhaton ang maong organizer mangita og uh, duha busa sa ikaduha ka after uh, one month kining duha ni sulod sama nimo. O ga uh, ang uh, 10K, okay, naghatag kini 10K, kini usab naghatag yung 10K, nakadawat ka og 10k gikan na tawhana og ang uh, mao nga event organizer nakadawat og 10k duha ka 10k 20k ang isulod sa first month na unsay buhaton sa sunod bulan pananglitan litan uh, ang matag-usa mo inganyo og duha kana lang sa na kinabuhi dili na mo inganyo duha lang let's say kani naka inganyo og duha ang matang usa sa to pa sa ka ikaduhang bulan dunay upat nga ni sulod upat ka 10,000 so asa pa ingon kini isa nakadawat og 10k kini nakadawat og 10k kani 10k sa to pa 30k na tanan ang organizer nakadawat og additional 10, 40,000. 40,000 ang nisulod. 1, 2, 3, 4. Upat ang nakadawat. Now, sa ikatulo nga bulan, let's say, maogi hapon nga cycle, ang ah, matag-usa mo, ang ganyo o ah, ang bago ni Sulod, mo lang na, ang katong naka-member na before, din na sila mo ang Let's say, matag-usa, nakadawat, nag-ingganyo uh, naka o duha, So, pila ang nisulod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pila ang hatagan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eksakto. Kini nakadawa itong 10K, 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 ikaw po, sa ikatulok ka bulan, nakadawat ka o 10,000. So, nihulog ka o 10,000, next month, nabawi ni mong imong gi, invest nga 10,000, Pagkasunod bulan, ik ikaduha ikaduhang nga bulan, nakadawat kag additional nga 10,000. Pag ikatulo ka bulan, nakadawat na po kag additional nga 10,000. Kini siya, sigig dawat po ang mao uh, maong uh, event organizer. Now, uh, let's say, sa ikaupat ka bulan, the same thing ang nahitabo Katong misulod uh, miaging bulan, mo ganyo sila og duha, Oga, pila na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Matag-usa ka, this is size, uh, ka bagong membro nag-hatag uh, oga uh, mil, that's uh, 16, this is size, ka GSMIL, 160,000. Pila ang tagaan, tagaanan. Uh, Doon ay, uh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, doon ay 16 jismil 15 ang gihatagan, ang matukusan na kadawat, ikaw na kadawat og additional nga jismil, kini na kadawat o additional, kani na kadawat, tanan na kadawat. 100% apil ang organizer na kadawat o additional nga jismil. O let's say sa ikalima nga bulan, same ang nahitabo. Ang misulod at tumiyaging nga uh, bulan karon mo ganyo og duha kamo nga dugay nang nakasulod dili na mo muin ganyo og duha pa that's all you have to do muhulog ka og jismil og mudawat ka lang kada bulan og jismil ad infinitum kini nga mao nga sistema pwede ni siya ipadayon mula bay ang uh, unom ka bulan mula bay ang uh, dusi ka bulan o sa katuig, duha katuig, tuig tulo ka tuig pwede ni magpadayon ang matag musulod makadawat og 100% sa iyang initial nga investment. Now, ang mao organizer kada bulan usab na asya dawaton. Now akong pangutana. Kung nindot man di kaayo kini nga mao nga sistema, ngano man kini nga illegal. O di ba nindot kini nga investment scheme actually igsuon uh, dili kini investment tungod kay wala gipatubo ang kwarta dinhi ang gihimo ni ini igsuon ang kwarta sa bago nga mga membro gi redistribute ngadto sa mga existing nga mga membro ang iyang gisulod mao'y gibayad ang gisulod mao'y gi out ang bag-ong gi sa mga bag-o nga mga recruits mao'y gi out sa matag uh, karaan nga membro Mauning gitawag igsuon nga pyramid. Now, kinisya nga ilustrasyon. simply raman nino, aron nga sayon pagcompute pag gi-uniform na to o gajismil hulog, Pero sa aktual nga sitwasyon, ang musulod nga kwarta, usahay mo abot na 100,000, 200,000, pinagi sa social media, pinagi sa mga radio programs, a uh, matunog daghan kayo ang mga testimony nga ang katong uh, mihulog itong uh, lima ka bulan karon ngani nakadako ang yang dadawat daghan nga mga tao ang musulod sigig sulod ang uh, timailhan nga ang usa ka investment uh, scheme pyramid mao ang dako nga emphasis sa recruitment dako pinaagi lamang sa recruitment mabayran ang matag usa kini gani igsuon so 100% kini siya nga uh, investment uh, return ang kasanggara uh, kasagara karon pila ra man na, 30% lang Una ay 35% pero kini akong illustration kaya kayo ang 100% actually sa tinud anay lang daghang musulod kay nauso naman Uh, sa Facebook mo gawas na ang mga post na mga kwarta daghan na kay nga mga testimony o sudlan pagyud og mga bersikulo sudlan pagyud og uh, mga uh, mga Bible nga mga istorya nga kung mupugas ka na kay anihon pero igsuon sa tinud anay lang gikan ang kwarta sa bag ong mga recruits Pinaagi lang sa mga bago nga recruits, pwede mo daw at bisan pag 100%, pwede pa ito 200, 300, 400, 500%. Dipindi na sa unsa kadaghanon ang musulod. Mauna nga heavy ang emphasis sa recruitment. Na kung tinuod nga ang maong investment founder, moingon siya nga, Uy, ang kanang kwarta nga akong ipang payout sa inyo, gika na sa akong paghago, nag-farming uh, ako, nag-poultry uh, ako, nag-fisheries ako, nag-mining ako, aduna ya daghang mga negosyo nga maoya, nag-income og daggo nga aduna ko ikahatag kaninyo nga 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 kantidad. Noon niya akong uh, pangutana. Sa dihang mo na og uh, 3 million members. Nga ang maong uh, nga organisasyon nga ginganlan o kabus pada tuon, so apay eleksyon ni abot na na o ka 3 milyones ka gidaghanon sa membro. karon uh, uh mikapin na sa 6 milyones uh, after sa eleksyon. Pero sa dihang uh, 3 milyones pa ang membro igsuon, huna-huna aragod o pila ang kantidad kada bulan nga i-pay out. Okay, huna-huna aragod. Sa dihang ang usa ka organisasyon, o matod pa ang uh, kapah o kabus pa na tuon, may abot na good ka na siya igsuon o uh, 3 milyones ka mga membro. sa pa eleksyon. Mayo. Karoon niya abot na o uh, 6 milyones ka pin. Now, kad pang 3 milyones pa lang let's say, matod pa sa mga sources, ang uh, average nga payout nga madawat sa matag membro is 10,000. Kaya naa may um, iban mo dawat tog 60,000, ay mo um, uban mo dawat 120,000, ang um, uban mo dawat tog uh, 5,000 o uh, uh 15,000. Pero let's say average of 10,000 sa 3 million members. Pila ang hatagon sa maong organisasyon kada bulan. 3 million times 10,000. Kabalo kag pila na. That is 30 billion pesos. Kinsa nga business tycoon ang muhatag og 30 ka bilyon ka pesos kada bulan. Ug igsoon, pagkasunod bulan na himong 6 milyones ang membro kay lagi daghan ang isulod. Pila na na That is 60 billion pesos. Dili na basta-basta nga kwarta igsuon kay ang usa ka billion. That is 1,000 ka million. Usa ka libo ka million. Dili lalimang pag come up usa ka million. Now, niya, ang usa uh, ka is 1,000 ka million. Oga ang 30 billiones, uh, 30. Bila na nak kasiro? 9-10, na pulo kasiro. 30 billion. Sa so, 3 million members pa lang. No, nai mo ingon nga, uy, wa ba kakahibaw nga cryptocurrency nga trading ang gigamit, ana? Sustainable ang uh, 30% income sa cryptocurrency trading. Og na gitawag nga forex trading. Nagsundili no, so, like, ko mo kontra anang nga uh, cryptocurrency uh, trading. Ang atong gihisgutan diri is volume. Kinsaman, ang mo trade o oh, 100 billion pesos worth ng cryptocurrency. Kaya nga uh, let's say, 30% uh, ang ipanghatag. Oh, let's say, unsay amount nga i-trading nga mo produce o oh, 30 billion, let's say 100 billion pesos mag-trading kag cryptocurrency sa kabulan 100 billion. You know, it's one thing trading man is mo palit ka para ibaligya. Now it's one thing ang mag-trading kag bugas nga 1000 sacks a day, kaya kaya na. Mo palit ka go sa kalibo ka sakong bugas ug imo pong ibaligya so sa kadlaw, kaya kayo. Pero makabaligya baka 100 ka billion ka sako ka bugas. So, sa kabulan, 100 kabilyon, ang volume makes the difference. mo na nga igsuon, questionably ang source. Dili ang mga rice farming o mga poultry o mga uh, fisheries ang source sa payout. Ang source sa payout, very clearly, is ang new recruits. Mauna nga mainit ang ulo sa mga leader kung na mo question kay nga naman wa na musulod nga kwarto of why recruit walay payout ug mao ni karon nga uh, tinuod nga sukdanan kung ang gobyerno ni ingon nga ipasarado kani nga mao nga uh, uh, religious uh, church organization man kani ang mga businesses magpadayon kana kaya naakan ay mga business permit. Ang rice uh, farm naakan ay business permit. Ang mga function hall naakan ay business permit. Sa mga fisheries naakan business permit. Kung tinuod nga ang source sa payout, gikan sa mga negosyo, dan dili mo hunong ang payout. Pero kung ang source sa mga payout or mga love gift o mga blessing gikan sa bago nga mga recruits, dili gayon ka siya uh, sustainable. Now, kani nga mo o, nga pyramid system, giingon kini nga dili siya financially uh, sustainable. Mathematically sustainable dili siya. Tungod kay nga naman, maayo kini spermero ang matag membro makadawat gyud sa tinuod nga 100%. Pero inigabot sa panahon nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan na himo ng membro. Unya imong ipasulod tanan og balik katong karaan nga membro imong ipadonate, imong ipareinvest para nga naay i-pay out ang mahitabuan na igsuon kung masaturate na gayud tanan. Musulod tuod ang tanan og balik pero ang ila pong madawat, ang ila ra pong gisulod. Do na siya ay Dili kini siya financially viable. Mao na nga miingon ang presidente ilan ni. Kay gipatuo ang katawhan nga ang maunga founder is a business tycoon nga hilabihan ka mang gihatagon naghago o negosyo ug gikan sa ayahang abot og income mihatag siya igsuon e so walay business tycoon nga makahatag og 30 bilyones kada bulan ug pagkasunod bulan na himong 6 million members muhatag og 60 bilyones kada bulan kuno argo ng 60 billion pesos That is a big amount of money. And kana nga amount of money igsuon, pwede lang na siya i-pay out kung dunay bago nga recruits, million pod ka mga tao ang mosulod sama sa mayaging bulan at 3 milliones ka mga tao ang miintra. Kay nainggan niyo nakabasa og mga post sa Facebook, nakadungog sa mga radio stations na inggan niyo. Naglinya o pila ka oras para lang nga mo donate, mo invest. Igsuon, kini nga klase nga sistema dili ni investment. Walay kwarta gipatubo din hi, gi-redistribute ang kwarta. Mao kining gitawag og pyramid. Daghang salamat og hinaot pa nga dunay katin ng nga akong pagpahayag.